Habang nakatayo ang tatlong babae, ipinaliwanag ni Menglo na alam nila ni Chen Chen na lilipat ng tirahan si Nana, kaya dumating sila ng espesyal para sa housewarming nito. Pagkasabi noon, lumapit siya kay Chen na at mariing ipinakilala ang sarili sa kapatid ni Shen Yuan. Sinabi niya na siya si Liu Menglo, at mula ngayon ay maaari na siyang tawagin bilang Ate Menglo. Hindi rin siya nagpatumpik-tumpik at agad ipinakilala si Chen na, sabay sabing ito ang tunay na may-ari ng bahay at maaari rin siyang tawaging Ate Nana. Pagkarinig nito, tumingin agad si Shen Zuan kay Chen na at mariing nagtanong kung siya na nga ba ang magiging hipag niya. Ngunit imbes na sagutin ang tanong, tumingin lamang si Chen na kay Shen Yuan, tila naghihintay ng kasagutan mula sa kanya. Si Menglo naman ay napangiti ng lihim habang iniisip sa sarili na mas mabuting makita kung paano ipapaliwanag ni Shen Yuan ang sitwasyon. Ngunit nanatiling kalmado si Shen Yuan. Sinabi niya sa kanyang kapatid na ang dalawang babaeng nasa tabi ni Chen na ay kapwa niya ring magiging hipag. Sa narinig, labis na nagulat si Shen Zuan at hindi makapaniwala. Pumasok sa kanyang isipan ang tanong kung iyon ba talaga ang kanyang kapatid, at bakit tila naglalaro ito ng ganoong klaseng mapanganib na laro. Ang mas ikinagulat pa niya ay kung paano nagagawa ng mga babae na magkasama sa iisang silid ng payapa at tila walang alitan. Sa kabila ng sitwasyong iyon, napangiti lang si Menglo, habang si Chen na naman ay namula ang pisngi at napayuko ng mahinhin. Samantala, si Chen Chen ay dahan-daang lumayo dahil pakiramdam niya ay wala naman siyang lugar sa pinag-uusapan. Agad na nagtanong si Shen Zuan sa dalawa, halatang naguguluhan at nauutol pa ang boses, kung totoo ba ang sinabi ng kanyang kapatid. Walang pag-aalinlangan na ngumiti si Menglo at diretsyong nagsabi ng, "Oo, totoo ito, nakababatang kapatid." Si Chen na naman ay tahimik na tumango, kasabay ng labis na lamang na mababakas sa kanyang mga mata. Dahil dito, humarap si Shen Zuan sa kanyang kapatid at mariing sinabi na isa siyang tunay na walang hiya. Ngunit ngumiti lang si Shen Yuan at sa kanyang isipan ay pumasok ang sariling kaisipan, na ito pa lamang ang simula. Kung hindi kayanin ng kapatid ang dalawa, paano pa kaya kung lumawak ang kanyang harem sa hinaharap? Kaya mas mabuting masanay na ito ng mas maaga. Pagkatapos nito, ay inalalayan ni Menglo si Shen Zuan na tumayo habang hawak ang kanyang kamay, at mariin na sinabi na kung may lugar man itong nais puntahan para maglibang, sabihin lamang at sasamahan niya ito. Nakangiti ring idinagdag ni Chen na nakatatapos lamang ng entrance exam ng kanyang nakababatang kapatid at bukas ay pupunta na ito sa Star City. Kaya dapat ay magkaroon sila ng mas maraming pagkakapareho, kahit na mas introvert ang kanyang kapatid.
Ngunit mabilis na sumabat si Shen Zuan, na may kumpiyansang sinabi na wala itong dapat ipag-alala dahil kapag nakasama siya nito ng ilang araw, siguradong magiging mas bukas na ang kapatid. Samantala, si Chen Chen naman ay nanatili lang sa tabi, na para bang naroon lamang upang maging saksi sa isang makasaysayang tagpo. Napaisip siya at hindi makapaniwala na ang mga ito ay agad na nagkakasundo. Naalala niya tuloy ang kasabihang ang mga magkakaparehong uri ng tao ay natural na nagkakatuluyan. Ngunit sa pagtitipon ng pamilya ni Shen Yuan, ramdam niya na isa lamang siyang tagalabas. Muling bumalik sa kanyang isipan ang naging usapan nila ni Menglo habang nakaupo sila sa sofa. Naitanong niya noon kung paano nagagawa ng dalawa na maging ganito, at kung paano sila nakakapagkasundo at nagkakasamang payapa sa iisang silid. Sa ngiti ni Menglo, ipinaliwanag nito na ang isang lalaki ay lalaki, ngunit ang isang matalik na kaibigan ay mananatiling matalik na kaibigan. Sa katunayan, noong sinaunang panahon ay maraming pagkakataon na ang magkakapatid na babae mismo ay nagbabahagi ng iisang asawa, kaya mas lalo na kung magkaibigan lamang. Sa narinig, napaisip si Chen Chen na kung totoong gaya pa rin ng dati ang samahan ng dalawa, bakit hindi na lang sila mag-usap ng direkta at kailangan pang siya ang laging magsilbing tagapamagitan. Ang pinakamasaklap pa, si Shen Yuan ang bumibili ng mga mamahaling sasakyan para sa kanila, habang siya na siyang nagdadala ng abala ay wala man lang nakukuhang benepisyo. Kaya't nasabi na lang niya sa sarili na tunay ngang peke ang pagiging mag-best friend ng dalawa. Tumayo na si Shen Yuan at ipinaalam sa mga babae na sila na muna ang mag-usap dahil magpapahinga na siya. Habang hawak naman ni Chen na ang kamay ni Shen Zuan, sinabi niya rito na matutulog na ang kanyang kapatid kaya mas mabuti pang sila ay mamasyal. Iminungkahi niyang bumili na rin ito ng mga bagong damit, sapatos, at bag. Ngunit nagdadalawang isip si Shen Zuan at diretsyong sinabi na bagamat magaling sa pananamit ang kanyang mga hipag, hindi niya alam kung kaya niya bang isuot ang ganoong klase ng estilo. Doon ay masayang humarap sa kanya si Menglo, nakangiti pa habang nag-aalok. Sinabi niya kay Shen Zuan na wala itong dapat ipag-alala dahil tuturuan niya ito ng lahat ng kanyang sekreto sa pagpapaganda ng estilo. Sa narinig, tuwang-tuwa si Shen Zuan dahil alam niyang magiging mas maganda rin ang kanyang pananamit kapag natuto na siya mula sa kanyang dalawang hipag. Hindi na sila nag-aksaya ng oras at bumaba na ang grupo papunta sa garahe. Sa sandaling iyon, lumapit si Menglo kay Chen Chen at sinabi na naiwan niya ang kanyang pitaka sa itaas, kaya pakiusap na hintayin siya sandali.
Agad namang sumang-ayon si Chen Chen at sinabing hihintayin niya ito. Lumipas ang sampung minuto at biglang nakatanggap si Chen Chen ng mensahe mula kay Menglo. Sinabi nito na mas mabuti pang mauna na siyang umuwi at magtaksi na lang dahil may mahalagang bagay pa siyang aasikasuhin doon. Kasabay noon ay nagpadala na rin siya ng pamasahe para kay Chen Chen. Sa nabasa, hindi mapigilan ni Chen Chen ang magtaka ng sobra. Pumasok agad sa kanyang isipan ang tanong kung anong klase ng business ang aasikasuhin ni Menglo sa bahay ni Nana. Habang ang mga hipag ay abala sa pamimili kasama ang nakababatang kapatid, ito namang si Menglo ay gagamit ng pagkakataon para sa isang lihim na pagtitipan. Napabuntong hininga na lang si Chen Chen at inisip na hayaan na lang silang mag-enjoy habang siya ang naiwan na magpaliwanag kay Nana. Ang masaklap pa, paano nga ba siya makakagawa ng matinong dahilan? Halos sumakit na ang ulo niya kakaisip kung paano palulusutan ang sitwasyon. Sa loob ng bahay, dahan-daang pumasok si Menglo sa kwarto ni Shen Yuan na mahimbing na natutulog. Tahimik siyang gumapang papalapit at marahang umakyat sa ibabaw nito. Nang halos magkadikit na ang kanilang mga mukha, inilapit niya ang kanyang bibig sa tainga ni Shen Yuan at dinilaan ito ng dahan-dahan. Dahil sa biglang sensasyon, agad nagising si Shen Yuan, nagtataka kung ano ang nakadagan sa kanyang mukha. Ngunit sa mismong sandaling iyon, agad niyang nakilala ang pakiramdam. Ito ang parehong init na nararamdaman niya tuwing may ginagawa silang kakaiba ni Menglo. Agad siyang bumangon at mariing tinanong si Menglo kung baliw na ba ito. Ngunit namumula ang pisngi ni Menglo habang malambing na ipinaliwanag na wala ng ibang tao sa bahay dahil ang lahat ay nasa pamimili. Sa kasalukuyan, silang dalawa na lamang ang naiwan. Hindi maiwasang magtaka ni Shen Yuan kaya't muli niyang tinanong kung bakit hindi siya sumama. Ngunit habang nakapatong pa rin siya sa kanya, mariing ipinahayag ni Menglo na mas pinili niyang manatili upang makasama siya at alagaan ang kanyang oras ng pamamahinga. Dahil doon, ngumiti si Shen Yuan at mariing sinabi kay Menglo na pakiramdam niya ay mayroon itong itinatagong lihim na plano. Ngunit mabilis na umarte si Menglo na para bang inosente at walang alam. Sinabi niya na hindi niya nauunawaan ang tinutukoy ni Shen Yuan. Sa sandaling iyon, marahan siyang inalalayan ni Shen Yuan upang humiga sa kama. Ramdam ni Menglo ang init sa kanyang buong katawan, at sa malambing na tinig ay inamin niya na labis siyang nangulila kay Shen Yuan. Ngunit imbes na agad itong sagutin, mariing ipinaalala ni Shen Yuan na tila mali na naman ang paraan ng pagtawag nito sa kanya.
Sa sobrang pananabik, mahigpit siyang niyakap ni Menglo at napabulong ng may lamang na tinawag siyang "Daddy," sabay dagdag pa na matagal na niya itong namimiss. Ngunit hindi nagkasya si Shen Yuan sa kanyang narinig. Sa halip ay mariin niyang sinabi na hindi sapat ang hina ng pagkakasabi, at nais niya itong ulitin. Kaya sa pagkakataong iyon, mas malakas at mas tapat ang naging tinig ni Menglo, habang buong puso niyang binigkas ang salitang, "Daddy." Makalipas ang isa't kalahating oras, natapos na sa pamimili sina Shen Xuan at Chen Na. Habang naglalakad sila palabas, agad tumawag si Shen Xuan sa kanyang kapatid. Ibinulalas niya sa telepono na si Ate Chen Chen ay nauna nang umalis dahil may iba pa raw na aasikasuhin si Luluze. Dagdag pa niya na halos tapos na sila ni Nanazi sa pamimili, kaya't tinanong niya kung kailan darating ang kanyang kuya. Nasa loob pa ng sasakyan si Shen Yuan nang sagutin niya ang tawag. Sinabi niya sa kanyang kapatid na maghintay lamang sila dahil parating na siya agad. Samantala, sa loob ng isang tindahan, may isang lalaking nakaupo habang nakahalumbaba. Napansin niya ang mamahaling sasakyan ni Shen Yuan na dumating sa harap. Namangha ito at napabulong na napakaganda ng kotse. Ngunit agad din siyang napatigil at napaisip. Nang bumaba si Shen Yuan mula sa sasakyan, biglang sumagi sa kanyang alaala na kilala niya ang binatang iyon. Pinilit niyang alalahanin, at maya-maya ay biglang pumasok sa isip niya ang eksaktong tagpo. Naalala niyang siya ang batang lumapit sa kanya tatlong buwan na ang nakalipas upang i-cash out ang lahat ng kanyang credit. Kinuha nito ang lahat mula sa kanyang Huawei, Bai Chow, at mga credit card, para lamang makabili ng isang bag na L V sa I F C. At pagkakuha nito, labis pa itong nagpasalamat sa kanya. Hindi siya makapaniwala, paano nagkaroon ng ganoong klase ng kotse ang lalaking iyon matapos lang ang isang buwan. Saan siya biglang nakakuha ng ganoon kalaking pera? Naisip pa niya kung baka napadpad ito sa Golden Triangle o sa Hilagang Myanmar at nakisali sa isang malakihang negosyo. Sa sandaling iyon, natanaw na rin ni Shen Yuan ang kanyang kapatid at si Chen Na. Agad niya itong tinawag at pabirong sinabi na mukhang napagastos ng malaki ang kanyang hipag dahil sa kanilang pamimili. Narinig iyon ng lalaking nasa tindahan at halos mabitawan niya ang iniinom. Sa isip niya, bigla niyang naunawaan ang lahat. Kaya pala, nakatagpo pala ng mayamang nakatatandang babae ang binata. Naisip pa niya na talagang napakaganda ng maging bata at gwapo, dahil sa isang iglap ay maaari nang magbago ang kapalaran. Hindi niya naiwasang isipin na si Shen Yuan ay parang isang alagang aso ng babae. Sa kanyang isipan, malinaw ang payo, humanap ka lang ng bahagyang mas nakatatandang mayamang babae, alagaan mo ito ng mabuti, at makukuha mo ang lahat ng bagay na iyong gugustuhin.